Tatan. So iti maysa nga transportation mi iti ya, iti Carayan. Gattaran to Lasam, magbalasi ka ngem kitaem dayta pag <laughs> paglagto nagngato. Grabe. Nagngato ata kuana ni ulo. Nakapalda ka ditan, di masirip kan. Dito lang matamong ibaban. Oh. Nagngato. Nagngato ta pagnaan. Oh. Nagngato. <laughs> Ayan, oh. Huli ka. Oh, oops, ang galing. Ang galing niya. Oh. Ngato ta pagnaanan. Tatay Jai. Yung dito ti ni oh. Oh, kita niyo kakasi daw dita niyo. Oh. Yan, eksakto lang gayam. Oh. Mm. Ingat, mag-ingat.